Kadalasan, mga damit o di kaya'y laruan ang gustong matanggap na regalo ng mga bata tuwing Pasko. Pero ang isang batang nakilala namin sa Camarines Sur, may iba raw na hiling ngayong Kapaskuhan. Ano kaya ito? Excited na raw ang siyam na taong gulang na si Kylie sa darating na Kapaskuhan. May gusto raw kasi siya sa Pasko, pero hindi damit o hindi laruan o anumang bagay. Ang munti kasi niyang hiling.
Ang wish ko po ay hindi na po bumalik ang Bagyong Kristine. Kasi po nakakatakot.
Nag-iwan kasi ng matinding takot ang Bagyong Kristine kay Kylie.
Ang bilis magtaas ng tubig eh. Kaya yung anak ko medyo na-trauma kasi hanggang ulo yung ano ng tubig.
At nang humupa ang baha, tumambad ang mga sira nilang mga gamit.
Parang bumagsak yung ano, yung mundo ko ganyan pag na, nung nakita kong walang walang natira sa gamit namin.
Kabilang ang pamilya ni Kylie sa mga kababayan nating nasalanta ng magkakasunod na bagyo. Kaya ngayong papalapit na ang Kapaskuhan, hangad ng G M A Kapuso Foundation na makapaghatid ng ngiti sa mga bata. Sa tulong ng Cebu Pacific Air, inilipad natin ang mga Give a Gift alay sa Batang Pinoy Christmas Bag na may lamang pagkain, laruan at hygiene kit sa Camarines Sur. At unang ipinamahagi sa dalawang libong estudyante sa lugar, kabilang na ang mga nasa coastal area.
Inuna talaga natin ang CamSur kasi talagang sobrang pinadapa sila ng Bagyong Kristine. We really have to give para maramdaman ng mga biktima ng bagyo ang diwa pa rin ng Pasko.
Sa mga nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Mga kapuso, pwede pa rin kayong pumunta sa Noel Bazaar sa World Trade Center hanggang December one. Maraming merchants ang pagpipilian, kabilang na ang Celebrity Ukay-Ukay booth ng G M A Kapuso Foundation. Abangan din bukas alas singko ng hapon ang live selling ng ilan sa mga pre-loved items ng, uh, ni S B nineteen Justine sa official Facebook page ng G M A Kapuso Foundation.